Yan mga guys, ah, ngayon nandito tayo ngayon sa Calamba dito sa kaarawan sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan yung kanyang rebulto. Uh, Rizal Day ngayon, uh, June nineteen, twenty twenty-four. Ayan, ang kanyang kaarawan ngayon. Ang ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan, daming mga bulaklak ngayon. Ayan mga guys. Uh, dito tayo. Ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa pinaka-crossing. Ayan, uh, naghahanda na rito yung ating mga kababayan dito, yung mga traffic enforcer. Naghahanda na rin sila rito kasi uh, mamaya-mayang uh, mamaya-maya ay magsasara na yan dito. Kaya ayan, may meron ng bakod na makikita nyo naman, yung bakod na oh. Ayan, uh, may harang na. Ayan. Kaya mamaya-maya uh, magsasara na yan dito. Tawid muna tayo dito naman. At uh, naputol yung pa natin doon sa pagpakita natin sa pasang ating bayani. Kaya biglang lumakas ang music doon. Uh, papunta tayo doon sa kanyang uh, kanyang kuan uh, uh, shrine dito sa kanyang bahay. At samahan niyo ako guys at papunta tayo doon. Ayan mga guys, uh, dito ngayon uh, mag-umpisa pala dito, alauna yung parade nila. Pero uh, hindi pa sigurado kung alauna yung parade dito kasi medyo may pagbabago pa daw yan. Baka mga alas tres mag-umpisa. Abangan nyo na lang mga guys pag nag-live tayo mamaya. Ayan oh, uh, naghahanda na rito yung ating mga kababayan. Ayan sila yo, kasi dito yung dadaan yung parade na sinasabi. Ayan. Ito yung mga sound nila, nakaabang na rito. Ayan yung mga nakatayo na yung mga sound nila, yung kulay itim, ayan oh. Ayan. Ngayon, uh, papunta tayo doon sa bahay ng ating bayani. Tara at samahan nyo oh. Ayan mga guys, ah, yung ating mga kababayan dito, naghahanda na sa kanilang mga paninda. Nandito din sa kanila. Ayan yung mga tawag dito, buti ang tawag sa amin yan eh. Yung mga kaka, uh, chichirya na magaganda. Ayan. Ayan, yung naghahanda na sila ngayon para sa parada kasi uh, mag-i-start daw ng alauna, pero ang sabi doon ay hindi pa sigurado yung alauna o baka alas tres din daw. Kasi uh, yung panahon ng uh, kinukuhan dito kasi baka biglang umulan. Kaya ito yung malinis na ngayon dito kasi doon sa kabila, doon sa may P N R, uh, unti-unti na sinasaraduhan yung kan doon, yung daanan para makan. Ayan, may mga harang na yung mga daanan dito guys. Ayan. Hmm.
Wala, hindi pa ako nagla-live. Mamaya pa magla-live. Ito yung ating mga kababayan, nakaabang na ngayon sila dito. Ayan yung mga paninda nila. Inaabangan na nila yung uh, pagparil dito sa mga tao na dumagsa yung ating mga kababayan dito. Ayan. Ngayon, napapunta din tayo doon sa kabila. Uh, shout out daw kay Boss Jojo.
Bartolata po. Face niyo, boss.
Papa Lon Vlogs.
Papa.
Lon Vlogs.
Follow natin yan.
Mamaya, mamaya ko na i-upload no.
Mga kababayan! Bayan ng Laguna.
<laughs> Ayan mga guys, ayan, pati doon sa kabila, mayroon mga nagtitinda rin dito kasi mamaya-maya pag dumami ng tao, pag dumami ng tao dyan, uh, siyempre mamimili ng mga pagkain dyan. Saka ito, ito yung mga kaibigan dito ngayon. Ayan. Ano pangalan?
Kuya!
Kuya?
Ni Kuya. Yung tindahan ko. Taon-taon ka mo, sineselebrate to.
Ito guys, sa uh, taon-taon to sineselebrate itong uh, kap ni pang, kapananganak, ano, kapanganakan ni Rizal, ng ating bayani dito. Kasi uh, pang, first time ko naman nag-live dito. Mamaya abangan nyo yung live natin mamaya. Ayan, uh, dito lang muna tayo pangsamantala. Kasi napakainit. Mahirap. Ayan lang naman yung kabahay sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ngayon na uh, dito lang muna tayo pangsamantala kasi mainit.
Shoutout na ako. Shoutout ako sa asawa ko maganda, si Christina Bartolata.
Yan mga guys, uh, may kasalubong tayo yung mga float dito. Mamaya magpaparada sa pagpaparid dito. Ayan o. Oh. Ngayon, eh, ayan lang yung bahay sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan o. Lapit natin. Ayan ang kanyang bahay. Kasi ang pampala niya ngayon ay kabirthday niya pala ngayon. Ang June nineteen ng ating bayani. Ayan, lakad-lakad muna tayo dito guys. Ayan, yung bahay sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan. Madami ngayon yung mga bisita dito. Napakagandang tingnan. Ayan oh. Ngayon, uh, hindi pa gaano maraming tao dito kasi mainit pa at uh, alauna pang umpisa doon sa parade. Pero ang sabi na ng iba, hindi pa yung siguradong alauna, baka mga alas tres. Okay guys, uh, mamaya may abangan nyo naman tayo mag-ikot-ikot dito. Ano mga guys, yung mga stage dito, naka-prepare na. Ayan, dito na sila oh.
Ito yung napakagandang thing. Ito guys, uh, in-upgrade na to, napakaganda oh. Yan yung uh, malaking palayok. At ito naman yung simbahan na lumang simbahan ng ating uh, sa Laguna dito, sa tabi ng bahay ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan, uh, in-upgrade na nila yung uh, paligid dito. Ayan, napakaganda oh. Ayan, ayan, may mga nagkukan dyan, nagpapapicture. <laughs> Ayan, napakaganda mga guys. Oh, di ba? Dati kasi dito walang ganito. Ngayon napakaganda na. Ayan. Ang ganda ng palayok ko. Ayan. Oh, di ba? Dati hindi ganito mga guys ha. Walang ganito. Pero ngayon oh, ang ganda ng pasyalan dito. Ayan oh. Yan ang hagdanan dito. Uh, papasok kayo rito sa loob. At uh, aakyat doon. Ayan. Ito yung mga halaman. Ito yung looban mga guys. Ang sarap dito. Ayan oh. Napakalamig. <laughs> Ayan, napakalamig dito guys. Maganda. Ayan oh. Ayan mga guys, oh, dito tayo sa likod sa may uh, plaza nila rin dito. Ayan, uh, naka-prepare na ngayon yung mga kanilang mga mobile sound. Ang dami. Uh, para yan, mamaya, sa, mamayang gabi yan mga guys. Ito, kabilaan. Sigurado yan dito, uh, malaking sayawan yan dito na magaganap. Ayan. May disco yan dito. Kita nyo man naman guys, napakaganda oh. Diba? Nag, naghahanda na sila ngayon. Sa ating mga kababayan din dito sa kabila, nandito pa yan nakaabang sa mga puno-puno kasi dito hindi mainit. Yan, ayan sila. Nakapagsilong muna sila. Ako nga walang masilungan dito. Mainit. Yan mga guys, ito naman, itong area dito, ang sa gilid puro street foods naman dito. Yung kinakainan ng ating mga kababayan dito. Pag na, nagugutom kayo, uh, dito lang kayo bumili sa gilid-gilid na, na maraming mga bilihin dito para makakain kayo rito. Ayan yung mga street foods nila. Oh. Ayan dito. Iba-iba rin yung mga makakain nyo rito.
Ayan, mga palamig. Ayan. Ayan mga street foods nila. O, yung mga kinakain dito. Ayan.
So may rice po, sir. Ito kami, fiesta.
Oh, ayan. Ito guys, yung mga kaya sa mga street foods dito mga guys. Kaya anong pangalan?
Raymond po, Raymond.
Oh, shout out kay Kuya Raymond. Ito yung mga paninda nila mga guys. Ayan. Street foods. Okay guys, sasamahan nyo ako.
Boss Job.
Ito, ito guys, uh, ito yung pinaka-siomay nila rito. Ayan oh. Napakarami bago luto kasi hinahanda na nila to sa pagdating mamayang gabi na maraming mga kakain dito. Kasi uh, karawan sa ating ito yung uh, Boss, Boss Joe, ayan, yung kanyang mga pangalan dito. Ito lang guys, ah, dito nyo lang puntahan sa likod, harap ng, sa gilid na ng mga kan dito. Gilid na ng stage nila dito. Ito yung mga calamares din dito, ayan. Yan yung mga lumpia, mga pagkain nating Pinoy.